Eto po, nako, sana all. <laughs> Yan ang sinabi ng mga netizens. Nabasa ko rin yung ilang komento dito sa post na ito nga. Alright, di ba? Todong ngiti ngayon ay si Sara Duterte. Pero yun nga, noong nakaraang araw, yung ceremonial signing ng 2024 budget, hindi daw dumalo etong si Sara Duterte. So alam na natin kung bakit. Nagtampo, yun yung sabi ng mga netizens. Or posibleng masama talaga ang loob dahil yun nga, hindi napagbigyan sa kanyang mga kahilingan na pondo katulad ng confidential funds at intelligence funds. Yan. Pera-pera? Pag walang pera, hindi makakagalaw. Ganun ba? Ganyan ba ang isang leader na nababase sa laki ng pondo ang kanyang paggalaw at pagbuo ng mga programa para sa mga kababayan natin? Nako, ay hindi kayo totoong leader kung pera-pera ang pag-uusapan lagi. Di ba? Ang ibig lang sabihin niyan, walang pera, walang proyekto, walang magandang programa para sa mga kababayan natin. Yun ba yun? Matindi. Magkano ang pinakamalaking natanggap mong aginaldo? Yon, maganda to ah. Ang akin, nako, ni minsan hindi ko talaga inisip na ako'y makakatanggap. Siguro, malaking bagay yon. Siguro masaya kahit papano, di ba? Pero lipas na yung oras na tayo ay masaya pag may natatanggap. Siguro ito na yung panahon na sa tuwing Pasko, tayo po dapat ang nagbibigay. At yun po ang totoong kaligayahan, yung nagbibigay. So etong si Sara Duterte, masaya ba na siya madalas ang tumanggap? <laughs> Grabe naman kasi itong mga netizens ano ko dito sa ginawang ito. So yun nga, magkano ang pinakamalaking natanggap mong aginaldo? So si Sara Duterte daw ang may pinakamalaking natanggap na aginaldo dahil 125 million in 11 days. You see kung paano or grinning from ear to ear. Ibig sabihin, napakaganda ng kanyang ngiti at napakalaki ng kanyang smile. Yan po ang ibig sabihin ng grinning from ear to ear. Good luck. 125 million. Ito na siguro yung magiging tatak na itong si Sara Duterte. Ano? Kumbaga, ito na yung kanyang magiging legacy. Gumastos ng 125 million in 11 days at hinahangaan pa rin ng mga uto-uto na diehard. Good luck.